Hello mga ka-friendship! Hi guys! Gagawa tayo ng 12 lucky fruits for New Year. Ayan po ang mga fruits na gagamitin natin. Ito, isang pineapple na buo. Lalagyan natin ng ribbon na pula. At lalagyan din natin ng bulak palibot yan sa dahon ng pineapple, guys. Ito, sa akin lang yan ha, kasi bulak, di ba swerte yan, magaan ang pasok ng New Year. Ito na naman ang <laughs> boses ko guys, pasensya na kayo. Paus. Ayan, pagkatapos natin lagyan ng bulak, bilog-bilogin nyo 12 piraso. Ayan, at ilagay na natin ang prutas dyan. Kung kaya ng budget nyo at hindi kaya ng budget nyo, kahit isa-isang piraso lang guys, pwedeng pwede. Iba nga pwedeng 7 fruits lang o 5. Ito ginawa ko lang 12. At may bonus pa yan guys. <laughs> Hindi man maganda ang maraming marami talaga. Yung kaya lang, yung magandang tingnan na sa mata. Ito, sample ko lang to sa inyo guys. At kasi marami naman akong prutas na ilagay dyan. Kaya ayan, nilagay ko na lahat. Ayan, ang banana natin. Yan ay nagsisimbolo ng kaligayahan ng pamilya, happiness. At tanggalin nyo guys yan na, tanggal-tanggalin yung banana yan. Papasok parang kamay na palad. Welcome. Parang wini-welcome mo swerte, ganyan. Ayan, mikan o citrus. Lagay. Talagang okay lang guys. Hindi pwede namang sobra-sobra talaga marami. Kasi malaki yung lalagyan ko. Kaya nilagay ko na talagang lahat yan. Pero ulit-ulit ano. Ayan guys, talaga kanya-kanya tayo ng paniwala or kahit na anong prutas ang ilagay natin dyan, pwedeng pwede. Kahit sobrahan nyo, pwede rin. Nasa sa atin yun. Pero guys, ito lang, guide lang to sa atin. Paniniwala natin. Alam mo tayong mga Pilipino, mahilig sa mga paniniwala. Diba guys? Kanya-kanya lang tayo guys talaga. Kaya ayan, may bonus ah guys. Ayan. Mini tomatoes. Love daw kasi yan. Ayan, bonus ko lang yan guys. Love for love sa pamilya. Okay guys. Have a blessed New Year of Wood Dragon 2024. Happy New Year's guys. Okay, thank you for watching. Bye.